Higit 200 ang inilikas dahil sa bahang dala ng pabugso-bugsong ulan sa Barangay Bagong Silangan, Quezon City.
Ang ilan sa kanila, kusa na raw lumikas nang makitang tumataas na ang tubig. Nasa frontline na balitang yan si Hannibal Talete.
Naabutan pa namin si Aling Melba na nakipagkwentuhan sa loob ng evacuation center sa Bagong Silangan sa Quezon City. Kusa na raw silang lumikas kahapon ng umaga. Napansin kasi ni Aling Melba na hanggang binti na ang tubig na pumasok sa kanilang bahay.
Pagsilip ko sa pinto, nandiyan na yung tubig, papasok na sa bahay ko. Sabi ko, sige, dali mo muna doon yung iba kong gamit. Inano ko na doon sa second floor. Nagkusa na. Wala pang barangay doon na pumunta. Kusa na kami kasi ang lakas ng ulan eh. At saka ang bilis ng akyat ng tubig.
Isa lang si Melba sa 224 na individual o 60 pamilya ng Barangay Bagong Silangan na lumikas. Karamihan sa kanila sa tabing ilog na nakatira o yung tinatawag na Tagumpay Extension. Ayon sa barangay, hindi na muna papayagang bumalik sa kanilang mga bahay ang mga residente hanggat may banta pa ng habagat at bagyo.
Habang may tubig pa lalo na sa Tagumpay Extension, hindi muna namin sila papayagan na magsiuwi dahil pabugso-bugso din at may mga malalakas na hangin din na dumadating. Tsaka iniiwasan din na bumalik muna sila dahil may banta din na sinasabi na magpapakawala daw ng tubig.
May sapat namang ayudang pagkain ang barangay para sa mga lumikas na residente dahil sa baha. Patuloy na nakakaranas ng pabugso-bugsong ulan sa ilang bahagi ng Quezon City hanggang kaninang madaling araw. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.